Pasabog na makakaduet ni Rouelle Cariño, sa Clones Concert sa December three, siya pala, magugulat lahat dito. Dalawang bigating sponsors bumisita sa Eat Bulaga. Anong mga sponsors kaya ito na isang bagong sponsors, at isang nagbalik sa Eat Bulaga na Dabarkads at sponsor na ng Eat Bulaga since nineteen ninety-seven? Talaga namang patuloy pa rin ngang nadadagdagan ang mga sponsors ng Eat Bulaga, na kung saan ay bumisita pa nga sa Eat Bulaga ang dalawa sa mga bigating sponsors nila, dahil bukod nga sa mga sponsors na nakakasama ng Eat Bulaga sa studio, gaya ng Brownie Break, Fudgee Barr, Dewey Donut, Ajinomoto, Aji Ginisa, Purefoods Tender Juicy, Purefoods Fiesta Ham, Hapee Toothpaste, Birch Tree Fortified, at C D O Carne Norte. Na araw-araw nga nating nakakasama sa Eat Bulaga, bilang maagang pamasko ng Eat Bulaga sa lahat ng mga Dabarkads. Na kung saan, ay bumisita pa nga ang dalawa sa mga bigating sponsors ng Eat Bulaga, at nanood sa studio. Una na nga dyan, ay ang Kremil S Advance, na matatandaang bumisita nga sa Eat Bulaga noong November thirteen, twenty twenty-five, na kung saan ay personal na binati at winelcome pa nga ng mga Dabarkads sa studio. Na hindi nga lang yan, dahil matatandaang noong nineteen ninety-seven pa nga lang, ay matatandaang nakakasama na nga ito ng Eat Bulaga at ng mga Dabarkads. Na sa mga hindi nga nakakaalam, ay nagkaroon pa nga ng segment noon ang Kremil S sa Eat Bulaga, na tinawag nga noon bilang Kremil S Hyper Magic, na isang magic trick competition nga noon, na isang segment nga na sponsor mismo ng Kremil S. Na nagkaroon pa nga ng part two, noong nineteen ninety-eight naman.
Pero, hindi nga lang yan, dahil bukod nga sa bigating sponsors ng Eat Bulaga na Kremil S Advance na bumisita sa Eat Bulaga, ay may isa pang ang bigating sponsors na bumisita din sa Eat Bulaga. Ito nga ay ang Holiday Cheese Dog Footlong. Na matatandaang bumisita naman noong Martes, November twenty-five, twenty twenty-five. Na talaga namang hanggang ngayon nga, ay inuulan pa rin nga ng sponsors ang Eat Bulaga, mula noon hanggang ngayon, ay pinagkakatiwalaan ng mga advertisers at sponsors. Samantala, marami na nga ang mga excited, at mga nag-aabang, sa nalalapit na ngang concert ng Clones sa December three, twenty twenty-five, sa Music Museum. Na matatanda ang mga napag-usapan na rin natin. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, mas nakadagdag pa nga sa excitement ng marami, ang matatandaang announcement ni Ice Seguerra noong November twenty-two, na kung saan ay sinabi nga nito na may espesyal na makakaduet pa daw si Rouelle sa concert nila sa December three, na dapat nga daw abangan, dahil first time lang daw itong mangyayari. At kung sino nga ito, ay talaga namang isa na namang malaking pasabog ito, na dapat nating abangan sa concert ng Clones sa December three. Kaya naman syempre, ay may kanya-kanya nang hula ang mga netizens dito, na kung sino nga kaya ang special guest ng Clones.
Pero, ang pinaka napansin nga nating mga hula ng ilang mga netizens, ay ang mga hula nga nila dito, na si Jose Mari Chan daw ang posibleng special guest dito ng Clones, at makakaduet din ni Rouelle Cariño. Pero, bakit nga ba nila ito nasabi? Ito nga, ay dahil matatanda ang ilang beses na rin nang kinanta ni Rouelle ang kanta ni Jose Mari Chan, lalo na nga ang Christmas in Our Hearts. Na matatandaang kinanta pa nga niya ito nang mag-guest siya sa show ni Mark Logan, noong September lang. Kaya naman, ay hindi na nga imposible na si Jose Mari Chan ang maging kaduet ni Rouelle sa concert nila sa December three, lalo na nga't dikit din ang boses nito kay Jose Mari Chan, kapag kinakanta niya ang kanta nito. Dagdag pa nga dyan, ay kung pagbabasehan nga ang isa sa mga kinanta ni Rouelle noon, bago ang announcement ng concert ng Clone sa December, noong November fifteen, twenty twenty-five, ay matatanda ang isa nga sa kinanta nito ay ang kanta ni Jose Mari Chan, na Christmas in Our Hearts. Na kung titignan nga, ay isang napakalaking clue na nga ito, kung sino ang posibleng makakaduet niya sa concert sa December three, kung ang pagbabasehan nga ay ang ginawa ni Rouelle noon palang November fifteen sa Eat Bulaga. At noong September sa guesting nito kay Mark Logan. Hindi nga lang yan, dahil matatanda ang isang maagang pamasko nga ito ng mga Clones, para sa mga Dabarkads sa December three. Kaya naman, ay hindi na nga malabong si Jose Mari Chan nga ang special guest dito, dahil alam naman ng marami na kapag Christmas season, ay halos kanta nga ni Jose Mari Chan ang naririnig na tugtugan. Na matatandaang may Here and Now concert din nga si Jose Mari Chan, sa December ten at December eleven, na isang tribute concert. Kaya naman, ay kung sino nga ang special guest ng Clone sa kanilang concert, at makakaduet ni Rouelle, ay yan nga ang dapat nating abangan sa December three.
Dahil kung sino man ang special guest ng Clone sa kanilang concert, at makakaduet sa December three, ay paniguradong isang malaking pasabog na ito, na paniguradong gagawa ng kasaysayan sa concert stage, dahil first time lang daw itong mangyayari. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?